Magandang umaga, Grade ten Corazon. Bago kayo magsiupo, ay ayusin muna ang pagkakahanay ng inyong mga upuan at pulutin ang mga kalat na makikita sa inyong paligid. Isilid na lang muna ito sa loob ng inyong bag at itapon pagkatapos ng ating klase. Maayos na ba ang lahat? Maaari na kayong magsiupo. Mayroon bang liban ngayong araw sa ating klase? Mangyaring itaas lamang ang kanang kamay nang ang katabi ay wala. Okay, walang nakataas ang kamay. Nangangahulugan lamang na ang lahat ay naririto. Class, iwasan natin ang pagliban sa klase upang hindi kayo mahuli sa mga aralin. Nauunawaan ba? Okay. Class, nakikita niyo ba kung ano ang nasa larawan? Sige nga, Carl, ano ang nasa larawan? Tama! Isang regalo. Class, kung kayo ang aking tatanungin, anong regalo kaya ang nais niyong matanggap tuwing sasapit ang araw ng Pasko? Linda? Isang bagong cellphone. Ikaw naman, Jack. Isang bagong damit. At ikaw, Carlo? Isang bagong sapatos. Miles? Isa ring bagong cellphone katulad ng kay Linda. At ikaw, Mary Jane? Isang bagong bag. Magagandang inyong mga regalong nais matanggap. E gaano naman kaya kahalaga sa inyo ang regalong ito? Linda, ang nais mo'y makatanggap ng isang bagong cellphone. At bakit? Para may magamit ka sa pagkuha ng magagandang larawan. Napakagandang dahilan. At ikaw naman, Jack, ang nais mo ay magkaroon ng isang bagong damit para mayroon kang magamit kapag mayroong mahalagang okasyon. Eh ikaw, Carlo, bakit isang bagong sapatos ang nais mong matanggap? Para naman may magamit ka sa tuwing ikay maglalaro ng basketball. Wow, napaka-sporty naman pala ng taong ito. At ikaw, Miles?
Katulad rin ng dahilan ni Linda para may magamit ka sa pagkuha ng magagandang larawan. At ikaw, Mary Jane, nais mo ng isang bagong bag sapagkat malapit nang masira ang iyong lumang bag. Nagagalak ako sapagkat napakaganda ng inyong hangarin kung bakit ganito o ganyang regalo ang nais ninyong matanggap. Ngunit higit lalo akong matutuwa kung inyo itong mas bibigyang halaga. Ngayon naman, marahil kayo ay nagtataka kung bakit larawan ng isang regalo ang aking ipinakita sa inyo. Marahil kayo ay napapaisip kung may kaugnayan nga ba ito sa paksang ating tatalakayin. Siyang tunay, sapagkat ngayong araw ay ating bibigyang pansin ang isang maikling kwentong isinulat ni O. Henry at isinalin sa Filipino ni Rufino Alejandro. Ang maikling kwentong ito ay pinamagatang Aginaldo ng mga Mago. Ngunit bago tayo magpatuloy, tayo muna ay magpayaman ng talasalitaan. Panuto, piliin mula sa loob ng kahon ang kahulugan ng salitang may salungguhit sa pangungusap sa bawat bilang. Basahin at sagutin mo ang unang bilang, Myla. At ang iyong sagot? Humandusay, magaling. Ang ikalawang bilang naman, basahin mo, Dylan. At ang iyong sagot? Inilaan, mahusay. Ang ikatlong bilang kaya, basahin mo, Lester. At ang iyong sagot? Tumunog, magaling. Ang ikaapat na bilang, basahin mo, Kayla. At ang iyong sagot? Umakyat. Ang ikalimang bilang naman, basahin mo, Jane. At ang iyong sagot? Tiniklop. At ang huling bilang, basahin mo, Carlo. At ang iyong sagot? Takot. Magagaling. Palakpakan niyo ang inyong mga sarili. Ngayong natapos na natin ang pagpapayaman ng talasalitaan, ay atin nang alamin ang kwento ng Aginaldo ng mga Mago.
Tayo ay magkakaroon ng dugtungang pagbasa. Hatiin ko kayo sa limang pangkat. Ito ang unang pangkat, ang ikalawa, ikatlo, ikaapat, at ang huling pangkat. Sisimulan natin ang pagbabasa ng unang pangkat. Susundan ninyo, ninyo, susundan nyo, at susundan nyo hanggang sa matapos natin ang buong kwento. Ipasa ang sipi ng kwento. Kunin, kunin, kunin. Simulan na natin ang pagbabasa. Unang pangkat. Hinto, ituloy, ikalawang pangkat. Hinto, ikatlong pangkat. Hinto, ituloy, ikaapat na pangkat. Hinto, ituloy, ikalimang pangkat. Hinto, balik sa inyo, unang pangkat. Hinto, ituloy, ikalawang pangkat. Tigil. Ngayon ay alam na natin ang kwento ng Aginaldo ng mga Mago. Kaya naman nasisiguro ko na masasagot nyo ang mga hinanda kong tanong para sa inyo. Umpisahan natin. Unang tanong, ano ang pamagat ng akdang ating binasa? Sige, sagutin mo, Anthony. Mahusay! Ang pamagat ng akdang ating binasa ay Aginaldo ng mga Mago. Ang ikalawang tanong, sino-sino ang pangunahing tauhan sa kwento? Sige, sagutin mo ito, Lester. Magaling! Ang pangunahing tauhan sa kwento ay ang mag-asawang sina Delia at Jim. Ang ikatlong tanong naman, ilarawan ang mga katangian ng dalawang tauhan na sina Jim at Delia sa kwento. Paano nila ipinamalas ang masidhing pagmamahal sa isa't isa? Umpisahan nating ilarawan si Jim. Sige, ilarawan mo, Mark. Mahusay! Si Jim ay responsable at masipag na asawa. E si Delia naman kaya, ilarawan mo, Maria. Magaling! Si Delia ay maalaga at masipag na may bahay. E paano naman kaya nila ipinamalas ang pagmamahal sa isa't isa? Sige nga. Mm, Jonas. May iba pa bang kasagutan? Sige. Justin? Magaling! Ipinamalas nila ang pagmamahal sa isa't isa sa pamamagitan ng pagbibigay ng kakaibang regalo. Sumunod na bilang?
Dahil sa kahirapan ay hindi naging madali para sa mag-asawa ang magbigay ng aginaldong inaasam-asam para sa isa't isa. Makatwiran ba ang ginawa nilang paraan para malutas ito? Sa iyong palagay, mm, Nicole, sa iyong palagay ay hindi makatwiran? Sige, patunayan. Hindi makatwiran sapagkat ay isinakripisyo nila ang mahalagang bagay na mayroon sila. May iba pa bang kasagutan bukod kay Nicole? O may iba pa bang opinyon? Sige, Irish? Para sa'yo ay makatwiran ang ginawa ng mag-asawa. Bakit? Sapagkat ipinakita lamang nila kung hanggang saan ang kaya nilang isakripisyo para maipakita ang pagmamahal nila sa pamamagitan ng pagbibigay ng kakaibang regalo. Class, walang tama o mali sa sagot ng dalawa. Marahil para kay Nicole ay hindi kinakailangan isakripisyo ang isang mahalagang bagay para lamang maibigay mo ang gusto ng iyong minamahal. Habang para kay Irish naman, paminsan-minsan ay hindi masamang magsakripisyo, lalo na kung ang magiging bunga nito ay ang ikasisiya niya. Sumunod na bilang, bilang isang Kristiyano, ano ang kahalagahan ng pagbibigay ng regalo tuwing Pasko na siyang ipinakita sa kwento? Patunayan, pasintabi lamang sa iba ang relihiyon, maaari niyong hindi sagutin ang tanong na ito. Sige, sinong maaaring sumagot? Donna. Mahusay! Para sa iyo, ang pagbibigay ng regalo tuwing araw ng Pasko ay simbolo ng pagpapasalamat at pagmamahal. May iba pa bang kasagutan bukod kay Donna? Sige, Marvin. Magaling! Para naman sa'yo, ang pagbibigay ng regalo ay pagpapakita na pinapahalagahan mo ang isang tao na iyong binibigyan. Ang ika-anim na bilang, bakit kaya pinamagatang Aginaldo ng mga Mago ang akda? Sige, sinong maaaring sumagot? Sige, Christine? May iba pa bang kasagutan bukod kay Christine? Sige, Marivic.
May iba pa bang kasagutan bukod kay Marivic? Sige. Joshua? Mahusay! Palakpakan naman natin si Joshua. Kaya daw pinamagatang Aginaldo ng mga Mago ang akda sapagkat sa kwento, ang mga mago ay itinuturing na mga taong marurunong, kung saan ipinapakita sa kwentong ito ang pagiging marunong nila sa pagpili ng kakaibang regalo na tiyak na magugustuhan ng bawat isa sa kanila. At para sa huling tanong, ano ang aral na makukuha sa kwento? Sige, sagutin mo, Lloyd. Magaling! Ang aral na makukuha sa kwento ay ang pagbibigayan. Bukod rito, ano pa kaya ang aral na makukuha sa kwento? Sige, Christine ulit. Mahusay ang matutong magpahalaga sa ibinibigay ng iba. Meron pa bang ibang kasagutan bukod sa dalawang nauna? Sige, sagutin mo, Lloyd. Magaling! Ang aral na makukuha sa kwento ay ang maging mapagbigay, mapagpasalamat, at magkaroon ng pagpapahalaga sa bagay na ating natatanggap. Ngayon naman ay magkakaroon tayo ng pangkatang gawain. Kayo ay mahati sa tatlong pangkat kung saan ang gagawin ng unang pangkat ay magbabahagi ng mga katangian ng pangunahing tauhan sa kwento. Habang ang gagawin naman ng ikalawang pangkat ay ibibigay nyo ang inyong mga kaisipan patungkol sa tatlong haring pantas na kilala rin sa Biblia bilang tatlong hari na nagtungo sa sabsaban upang mag-alay ng regalo sa sanggol na si Hesukristo. Habang ang gagawin ng ikatlo o huling grupo ay itatala nyo ang pagkakatulad at pagkakaiba ng pangunahin sa kwento ng Aginaldo ng mga Mago at ng tatlong haring mago o pantas. Malinaw ba? At narito naman ang pamantayan sa pagmamarka.
Mayroon lamang kayong limang minuto para gawin ang aking iniatas sa inyo. Simulan na? Okay, ngayon naman ay simulan na natin ang pagbabahagi. Umpisahan nyo unang pangkat. Magaling, napakaganda ng inyong mga naitala. Ikalawang pangkat naman. Magagaling din. At ang ikatlong pangkat? Magaling! Napakaganda ng inyong mga ginawa. Tunay ngang kayo ay may natutunan sa ating pinag-aralan ngayong araw. Ngayon naman ay kumuha kayo ng isang buong papel, basahin at sundin ang nasa panuto. Simulan na ang paggawa. Sige, ipasa na ang mga papel mula sa nasa likuran patungo sa harapan. Ipasa na. Akin na. Ngayon naman ay kumuha kayo ng inyong kwaderno at itala ang ating takdang aralin para bukas. Naisulat na ba? Hanggang dito na lamang, class. Batid ko na marami kayong natutuhan at nalaman ngayong araw. Kaya naman, paalam!